Isang araw, isang santo. May maligayang pagdating sa channel na nagbibigay pugay sa mga lalaki at babae na nagmarka sa kasaysayan ng simbahan sa buong panahon. Ngayon, 16 ng Abril, ipinagdiriwang natin si San Benito José Labre. Kamusta? Si Benito José Labre ay ipinanganak noong Marso 26, 1748 sa isang mayamang pamilya sa lungsod ng Ametes, sa France. Mula pa noong siya ay bata pa, naramdaman niya ang tawag sa relihiyosong buhay at pagmumuni-muni. Sa kabila ng pagsalungat ng kanyang pamilya, patuloy siyang tumagal sa kanyang bokasyon at sa wakas ay sumali sa orden ng mga Trapista. Gayunpaman, hindi siya nabagay sa buhay monastiko at sa huli ay iniwan niya ang orden upang mabuhay ng paglalakbay at paglalakad sa buong Europa. Si San Benito José Labre ay naglaan ng maraming taon sa paglalakbay mula sa santuwaryo patungo sa santuwaryo. Nabubuhay sa kahirapan at panalangin, naghahangad na maghandog ng lubos sa Diyos. Siya ay naging kilala sa kanyang malalim na pagsamba, masigasig na buhay ng panalangin, at pag-aalay ng sarili sa pinakamalaking kahirapan at kababaan. Itinuturing si San Benito José Labre bilang isang huwaran ng kabanalan dahil sa kanyang kabaitan sa mga dukha at pinagkaitan, sa kanyang buhay ng pagtanggi, at sa kanyang malalim na pagmamahal sa Diyos. Narito ang isang dasal kay San Benito José Labre. O Diyos, na nagpala kay San Benito José Labre ng malalim na kababaan at malaking pagmamahal sa iyo, bigyan mo kami, hinihiling namin, ng biyaya na sundan ang kanyang halimbawa ng pagtanggi at walang kawaring paglilingkod sa iba. Nawa'y matuto tayo mula sa kanyang buhay na hanapin ang kabanalan sa simpleng pamumuhay at panalangin. Sa pamamagitan ng aming Panginoong Hesukristo, ang iyong anak, na nabubuhay at naghahari kasama mo sa pakikipag-isa ng Banal na Espiritu, iisang Diyos, magpasawalang hanggan. Amen. May iba pa yung mga santo na ipinagdiriwang na ngayong araw. Santa Bernadette, ipakikilala namin sila sa aming mga susunod na video. Maligayang pagdiriwang sa lahat ng ipinanganak ngayong araw.